At kaugnay po ng hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa N B I ngayong araw, kausapin po natin si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman uh, Representative Joel Chua. Magandang umaga po at welcome sa Balitanghali.
Ay, magandang tanghali po, uh, Ma'am Connie at sa lahat ng iyong tagapakinig.
Opo, uh, huli na o late na raw ng uh, malaman ni V P Sara na kinansela ng House Committee on Good Government ang Public Accountability ang uh, inyo pong pagdinig sana ngayong araw para bigyang daan ng N B I. Ano po daw ang uh, reaksyon kaya niyo dyan?
Um, basta po kami, alas tres po, nag, ay, alas tres po ba o pasado alas tres kami nag-press con at uh, tayo po ay nagbigay naman ng uh, instruction sa COMSEC na padalan po lahat ng resource person para sila po ay uh, officially maabisuhan.
Mm-hmm. I see. Okay. Posible ho bang makaapekto sa inyong hearing ito pong investigasyon ng N B I?
Iba naman po yung nasa N B I na investigasyon, iba rin po yung nasa amin, iba pong magkaiba po sila ng topic.
Oho. Opo. Pero in, the, in that manner, uh, magkakaroon ba ng, uh, kumbaga, mabibigyan po ng mas uh, direksyon na iba pa itong pagdinig ninyo? Kaya?
Ah, sa tingin ko po, wala naman pong uh, kinalaman yung amin doon po sa investigasyon po namin doon sa N B I.
Oho. So you will stick with that, opo.
Ang sa, yes, yun po.
Okay. Pero ito hong uh, sinasabi na ano daw yung magiging direksyon ng inyong pagdinig ngayong nasa ospital pa rin po yung uh, at extended pa yung detention order kay O V P Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez?
Um, sa amin naman po kasi ang number one na priority natin dito is in aid of legislation, yung pagkakraft po ng batas.
Aha.
At dito po sa for the past seven hearings, eh, may marami na rin po kaming mga uh, napag-usapan. Ang isang na nga po dito ay yung paglilimit uh, po sa mga ahensya o departamento na wala naman pong kinalaman sa intelligence gathering, dapat hindi na po sila nabibigyan ng mga ganitong confidential fund.
Mm-hmm.
Um, by next week, hopefully, meron po kami mga dalawang uh, batas na ipafile sa Kongreso.
Aha. Pwede ho malaman kung ano pa ho yung mga additional na batas na maaari pong madagdag because of this hearing?
Yung isa po, yung requirement para pahigpitan po namin yung requirement para sa mga uh, mga magiging S D O, yung tinatawag nating Special, Special Disbursing Officer, dahil nakita naman po natin napakalax.
Opo, opo.
So, dap, kasi ito pong uh, pinag-uusapan po natin ay pera po ng taong bayan. Kaya dapat po eh, medyo mahigpit po ang uh, pagtatalaga sa mga Special Disbursing Officer.
Aha, opo. Alright. Marami pong salamat sa inyong uh, oras sa aming ibinigay dito sa Balitanghali, sir.
Ay maraming maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Kayo rin po. Ayan po naman si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Representative Joel Chua.
Sakto for holiday season dahil may kasamang ninong ang ating favorite biyahero para tikman ang flavors of Bulacan. Kung sino siya, narito ang patikim sa biyahe ni Drew.
Food trip tayo, Biyeros. G? G tayo sa Bulacan. Kung saan hindi lang natin basta lalantakan ang masasarap nilang pagkain. Alamin din natin ang kasaysayan ng kanilang local cuisine.
Um, sino gusto mag-share?
And for today's video, may bigating internet star tayong mga kasama. Pila na mga inaanak dahil sasama sa biyahe ang celebrity chef na si Ninong Ry. Sino sa amin ni Ninong Ry ang bias niyong katupinero, Biyeros? Hindi lang pagkain ang masarap.
The perfect bite. Perfect bite, pare.
Meron pang hulaan,
Yung first na kinain natin, yun yung mas may marinade. Ano ba?
Nalaglag yung uso.
Nalagyan? Usa?
Buhay pa!
lutuan,
Yung texture ng tutong, tapos bagong luto, yung nilagay mo sa damakmak na patis, perfect for me.
and a whole lot of fun.
Ngayon lang ako namaril ng artista, pre.
Sapul nga ako.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na tikman ang Flavors of Bulacan.
Mabilis ang pag-andar ng military vehicle na yan sa Maputo, Mozambique para itaboy ang mga nagpoprotesta sa kalsada. Yun pala, isang babae na ang nasagasaan. Sumaklolo naman ang iba pang rallyista. Kinumpirma ng militar, uh, militar doon na may nasagasaan nga ang kanilang military vehicle. Nagpapagaling na raw ang babae sa ospital. Ang protesta sa Mozambique ay nagugat sa naging resulta ng eleksyon nitong Oktubre. Natalo ang pambato ng oposisyon kaya naglunsad ng kabi-kabilang protesta ang kanyang mga taga-suporta.
Ito ang G M A Regional T V News.
Patay sa pananaksak ang isang lalaking bibili lang sana ng tinapay sa Lapu-Lapu, Cebu. Sa Tigbauan, Iloilo naman, patay rin ang isang rider matapos tamaan ng bakal na karga ng isang kolong-kolong. Ang mainit na balita hatid ni Femery Dumabok ng G M A Regional T V.
Patawid sa kabilang lane sa Barangay six, Tigbauan, Iloilo ang isang kulong-kulong na may kargang steel pipe. Ilang sandali lang, isang paparating na motorsiklo ang bumangga at sumabit sa steel pipe ang rider nito. Sa lakas ng impact, tumilapon siya habang tumama sa isang pick-up ang sinasakyang motorsiklo.
Ang motor nga ginakasan sang uh, ginadriveran sang biktima, nagkuan siya, nag uh, nag-overtake siya sa nakadulog nga jeep na didto sa kag uh, Blindside sila, ti timing gid ang laba ang punta sang G I five, nalabot siya gid.
Base sa kuha ng C C T V, makikitang mabilis ang takbo ng motorcycle rider. Dinala pa siya sa ospital ngunit ininiklarang dead on arrival. Sa barangay Amamaros, Pototan, Iloilo naman, patay ang isang binatilyong labing siyete anyos matapos bumangga ang minamaniho niyang motorsiklo sa isang pickup truck.
Halin siya sa slow lane, nag-execute siya U-turn. Samtang nag-execute siya U-turn, siguro ang mga bata nag-overtake man sa sobra makadasigon sa ilang motor. Nagpaigo ang ilang motor sa ulo sa salakyan.
Nagtamo siya ng sugat sa ulo. Wala siyang suot na helmet at napag-alamang wala ring driver's license. Sugatan din ang kanyang pasahero na minor de edad at patuloy pang ginagamot sa ospital. Pansamantalang inirelease ng pulisya ang driver ng pickup. Patuloy pang nakikipag-ugnayan ng pulisya sa mga kaanak ng biktima. Bibili lang sana ng tinapay ang isang kuwarenta y siyete anyos na construction worker sa Barangay Basak, Lapu-Lapu, Cebu. Ayon sa saksi, narinig niyang may sumisigaw at dito nakita niyang sinubukang agawin ng biktima ang kutsilyo na dala ng sospek.
Akong gi labay niya murag naigo kay naigo to diri. Ako naman po iyang giatubang. Di nisinggit ako igagang hawa di day ay paghiro-hiro. Mao to nisud ko sa muha, nagkuha kog cellphone kay nawag ko sa barangay. Mao na may akong nakitaan ma'am nga nag nag naman siya diya sa suspect niya dayong taop.
Ayon sa investigasyon ng Lapu-Lapu City Police Office, walang hidwaan ang biktima at ang sospek. Posibleng napagtripan lang ang biktima ng sospek.
Initially, nga mura gid ni siya ga high sa drugs considering uh, siga kay mata niya, wala magkadimao ang istorya. Mana atong gi-advise ng investigator on case ug mahimo ato ipa-drug test karon og uh, mo kuan sa procedure sa crime lab, pwede ta ni i-undergo og uh, drug test ug psychological uh, evaluation og uh, sakto ba ni panimuot ang ato ang suspect.
Nahuli rin agad ang sospek na makukulong dahil sa iligal na droga at kasong frustrated homicide sa Toledo, Cebu. Wala pang pahayag ang sospek na isnasa ilalim pa sa medical examination. Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May bagong handog na infotainment show ang G M A Network.
Mga kwentong viral at hot on cam na pumupukaw sa inyong kaisipan, alam ko yan!
Yan ang G M A Public Affairs Show na dami mong alam, Kuya Kim. Hosted by Kuya Kim Atienza. Tampok sa programa ang makabagong paraan para maghatid ng kaalaman, trivias at discoveries na tiyak makaka-relate ang publiko. Chika ni Kuya Kim, siguradong mag-e-enjoy ang viewers, lalo na sa unang episode na mapapanood na bukas. Mga mare, sabay-sabay nating tuklasin yan, ten forty-five A M tuwing Sabado sa G M A Network.
Ngayong lumalamig ang panahon, posible raw dumami ang uh, magkaroon ng influenza-like illness. Kaya muling nagpaalala ang Department of Health para po makaiwas sa mga ito. Balitang hatid ni J P Soriano.
Kagagaling lang sa ubot sipon ng security guard na si Jeffrey matapos maulanan nitong mga nagdaang bagyo. Nahawa pa niya ang kanyang pamilya na kasama sa bahay.
Napakahirap po kasi actually hindi ka makakakilos pag ano yung ano, ah, kailangan sa araw-araw eh, kumita.
Isa si Jeffrey ayon sa Department of Health sa mga nagkaroon ng influenza-like illness o I L I na inaasahan daw tumaas matapos pumasok ang Northeast Monsoon o amihan sa Pilipinas. Ito yung diagnosis sa mga sintomas na kahalintulad ng trangkaso, tulad ng ubo at sipon, lagnat, pamamaga ng lalamunan o sore throat, at pananakit ng katawan. Pero pwede ring indikasyon ng ibang sakit tulad ng COVID nineteen na mayroon pa rin hanggang ngayon ayon sa D O H. Pero ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, di lang daw malamig na panahon at ang pag-uulan kaya nauuwi sa pagkakasakit.
It's actually dahil kulob ka sa isang room with people, one person coughing, hawa-hawa na kayo ng acute respiratory infection. So,
Sa datos ng D O H nitong Setyembre, umabot sa mahigit isandaang libong kaso ang influenza-like illness o I L I na naitala mula Enero hanggang August twenty twenty-four pa lang. Dahil pinakadelikado raw ang I L I sa mga matatanda, sila raw ang binabantayan ng D O H.
yung elderly, pag natamaan ng respiratory illness, magiging pneumonia, mauuspital, pwede pang mamatay. So we take care of the high-risk people. Ganun din yung very small children.
Paalala ng D O H sa publiko, alalahanin ang mga natutuhan nating pag-iingat noong COVID nineteen pandemic para makaiwas sa mga nakakahawang sakit gaya ng I L I. Kapag may respiratory illness, magsuot ng face mask para hindi ka makahawa. Ugaliin din ang paghuhugas ng kamay at ang paggamit ng hand sanitizer. J P Soriano, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagmamando ng traffic kahit tirik ang araw ang traffic enforcer na si Renato Salvador sa Dagupan, Pangasinan. Pero sa kalagitnaan ng duty,
Pag bumagsak, sir, diretso, hindi na siya naka-recovery, sir.
dinala pa siya sa ospital ngunit binawian din ng buhay. Ang traffic enforcer namatay matapos umanong magka-alta presyon.
Lahi namin po yung high blood talaga, masakit na namatay siya.
May mga ilang pag-aaral po, no, na kapag ka ang isang tao ay nakakaramdam po ng matinding init or nabilad po, no, sa matinding sikat ng araw, tumataas po yung kanilang blood pressure. Ah, kaya napakahalaga po, no, para doon sa ating mga kababayan na may history ng high blood na inumin yung kanilang mga gamot.
Sa Laoag, Ilocos Norte, nabangga ng isang S U V ang mga bagong lagay na barrier sa Gilbert Bridge. Ayon sa investigasyon, pauwi na sana ang S U V driver nang makaidlip umano. Nagulat na lang siya nang maararo na niya ang mga barrier. Ligtas ang driver. Nagtamo naman ng iba't ibang pinsala ang harapang bahagi nito. Arestado ang tatlong nagbebenta umano ng iligal na droga sa isang parking lot sa General Trias, Cavite. Nakuha sa kanila ang hinihinalang shabu na may street value na one point seven million pesos, pera at cellphone. Hindi nagbigay ng pahayag ang mga sospek na nakatakdang sampahan ng karampatang reklamo. R G Relator ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.